Hindi nga huwag ka matakot. Diba? Ano? Hindi naman drugs yung inaano mo sa pinto mo eh. Kundi Word of God. No? So yun ang inisip ni Paul. Kaya siya ay nagpapatuloy. Ibinabahagi niya yung salita ng Panginoon sa mga nagtitiwala sa Kanya. Amen? Ganun din tayo. No? Yun ang isang bagay na makikita natin kay Paul. Tinignan niya kung hanggang saan yung makakaya niyang gawin. No? Hindi niya tinapos, kundi nagpatuloy siya. So, ganun ang gawin natin. Magpatuloy tayo, mga kapatid. Kahit nasa school kayo, no? Kahit na busy kayo, alam ko, ang estudyante pagka may pasok, busy na palagi. Pero, kahit na nasa church, ay, sa school kayo, mag-share kayo sa katabi niyo palagi ng, na? Sabi niyo, ako si Mel, tumanggap noong ganito.